Ano sira, sir?
Hindi ko alam, baka wala nang gasolina eh.
Eh, ito, isali mo yung gas ko, sir. Isali mo, mainit eh. Mabigat yan tinutulak mo. Buksan mo yung tangkay mo. Saan ka pa ba uwi?
Margarito lang ako, sir.
Margarito. Uh, Ang init, nagla nagtutulak ang motor eh. Sir, pahawak ako rito.
Sige.
Dagdagan mo pa, sir, baka magtulak ka uli, baka mabitin. Okay na to?
Abot na yan, abot na yan.
Sir, pa ano, pataas ako nung hose kasi may naiwan na gas sa loob ng hose eh. Hmm. Sige nga sir, i-testing mo. Sige nga sir, testing mo kung aandar na. Oh, ayan. Ah, makaka, ano ka ba, papasok ka ba sa ano? Ah, papasok ka pala. Ay, makakaabot ka na niyan.
Salamat sir na marami ah.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Thank you, pre.
Ingat po, ingat.